Hello guys, welcome po sa aking channel. Panibagong vlog na naman natin ngayon. Ayan, at nagpa-deliver ako ng lambay galing sa Bohol. Pero bago yan, intro muna tayo. At ayan guys, ang una natin gawin, titimbangin na natin yung bagong deliver natin na lambay. Yan, shout out kay Manay Jojo, yung kasama ko na nag-order. At shout out din sa tatlo na yan. Yan ang bago kong kasama na maghatid. Yan. Ang pinakamaganda lang dito ka mag-order sa Bohol kasi buhay pa yung lambay natin. Ayan, fresh na fresh talaga yan. At dyan kami lagi kumukuha. At dito lang magtatapos yung vlog natin guys. Sinishare ko lang sa inyo sa gustong mag-order or bumili ng lambay. Dito lang po yan sa Bohol. Peace you.